Mga ka-power, tingnan mo. Ito yung tinusok natin ng mga nauna. Oh, na mulberry, Illinois variety. Almost oh, two weeks na. Tingnan mo. Buhay na. O, di ba? Buhay na at may kasama pang ano. Kasama pa siyang bunga, oh. Kaganda. At hindi lang isa mga ka-power. Dahil sa dikit-dikit natin na tinanim ito, tingnan mo. Oh. Yan. Buhay na. Tusok-tusok lang to. At meron din kasamang mga bunga. Uy, alis kayo dyan. Oh, yan oh. Ito mahaba na. Mahaba na. Pero ano, sabay lang natin itinusok yan. So ito yung nauna doon sa hinulip natin ng mga nakaraan. Ayan siya oh. Ayan sila pala. Ayan sila oh. Buhay. Tusok-tusok lang. At yun ang ano. Oh. Oh. Tusok lang. Oh, buhay. Yan. Ito. Punong-puno na to. Katulad ng comment ni Ma'am ng Matias Farm, mas maganda daw pala pag malayo ang distansya. Ngayon buhay. Mas malayo, mas maganda kung ito ay ano. Meron din namang hindi bagay. Ito bagong hulip lang to. Ah, ito yung mga bagong hulip oh. Buhay na rin oh. Yung buds. At para may tinanim si Power Next dito, mga gulay-gulay siguro to. Ito yung ah, ibang variety. At yung ating ano, kinalbo. So ang sabi ni ma'am, ah, ni ma'am na may-ari ng Matias Farm, Matias uh, Mulberry Picking Farm, mas maganda kung malayo daw yung pagitan ng ating mga puno ng mulberry kaysa doon sa dikit-dikit. Para daw yan eh yumungyong mag, uh, magiging bonsai ang dating at mababa lang siya, pwede siyang uh, ang tawag dito, mababa lang, hindi mahirap mag-harvest kaysa sa dikit-dikit. Ayan ay lalawig, tatayog, tataas, mahirapan tayo mag-harvest. Pero this is the purpose ko kasi, dahil mahilig ako mag-bonsai. Anyway, yung mga parts na mga natitira dyan or yung mga ibang tanim na nakadikit-dikit dyan, eh magiging material ng bonsai yan. At uh, huhukayin natin, gawin natin bonsai.
So, mga kapower, successful yung ating tinusok ulit. Okay, sige, pakita natin. Yan yung, yan yung isang ano eh, yung nauna ng isang linggo kaysa sa dito sa bago. Ito yung bago, pero buhay yun, oh. Oh, may active buds. Ibig sabihin, susulpot na rin yan. Mga active buds ng ano, ng mga sinunod natin na tusok. Oh, ito. Ito. Yung mga active buds nila ay ready to sulpot na rin to. Ito nga, ito nga, ano, oh. Ayan nga, eh, halos buhay na yung mata ng kanyang dahon. O ito, lumabas na talaga yung mata ng dahon niya. So, <laughs> tusok-tusok lang mga kapower. Alright, maraming salamat.